Sabi ni Kristo, ang sinasalita ko hindi sa aking sarili. Hindi ako nagsasalita mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin nagsugo, nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin, kung ano ang dapat kong salitain.
Katanungan ko po'y ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is,
Itatanong ko lang ho.
I just want to ask.
Tatanong ko lang po kung
Utos naman magtanong sa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa This program is open for everybody. Tanong mo, may surya ko, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat. Nung sabihin ni Kristo, itatayo ko ang aking iglesia, sarili niya ba yon? Yung itatayo niya? Basahin natin. 12:49 ng Juan.
Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan. Ang mga bagay na sinasalita ko ay ayon sa sinabi sa akin ng Ama. Gayon ko sinasalita.
Ayon. Yung pala sinasalita niya, galing sa Diyos yun. Mga kababayan, nagsasalita si Kristo galing sa Ama. Kaya nung sabihin niya, itatayo ko ang aking iglesia, salita ng Ama yon. Sabi ni Kristo, ang sinasalita ko hindi sa aking sarili. Hindi ako nagsasalita mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin nagsugo, nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin, kung ano ang dapat kong salitain.
Kaya anong sabihin niya? Itatayo ko ang aking iglesia. Kanya ba yon? Hindi po. Ang Ama yon. Salita ng Ama yon na nanggagaling sa bibig ni Kristo. At yun ang talagang hula na gagampanan ni Kristo. May hula bago pa siya nagkatawan tao. 18:18 ng Deuteronomio. Pakinggan nyo.
Aking palilitawin sa kanila ang isang propeta sa gitna ng kanilang mga kapatid na gaya mo, at aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya, at kanyang sasalitain sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa kanya.
O yan. Sabi sa hula, kausap ng Diyos si Moises, papalitawin ko ang isang propeta sa gitna ng kanilang kapatid, gaya mo. Sabi niya kay Moises, magpapalitaw ako ng isang propeta sa gitna ng Israel, gaya mo. Ilalagay ko ang aking mga salita sa bibig niya. Sabi ng Diyos, sinong propeta yon? Napapalitawin ng Diyos gaya ni Moises, ilalagay ng Diyos ang salita niya sa bibig ng propeta na yon. 3:22-20 ng Gawa. Pakinggan nyo.
Tunay na sinabi ni Moises, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y sasalitain niya. At upang kanyang suguin ang Kristo na itinalaga sa inyo na si Jesus.
Yung palang propeta na yon ay ang Panginoon Kristo. Sabi ng Diyos, ilalagay ko ang aking mga salita sa bibig niya. Eh kaya pag nagsalita yung propeta na yon, ang sasabihin nun, salita ng Ama. Ano ang sabi ni Kristo? Sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Eh kanino ngayon yon? Kay Kristo? Hindi po. Sa Ama yon. Kaya nga iglesia ng Diyos yun eh. Ang liwaliwanag sa Gawa 20:28 na iminali ni Lamsa na ang iglesia ng Diyos, binili niya ng kanyang sariling dugo. Pagkatapos na maitatag ang iglesia ng Diyos, nagsakripisyo si Kristo hanggang naibubo ang kanyang dugo sa krus dahil sa iglesia. Yung iglesia ang kanyang ipinangaral At itinuro sa mga apostol. Yun ang Iglesia ng Diyos, mga kababayan. Ang opisyal na pangalan ng Iglesia sa Biblia ay Iglesia ng Diyos. Doon sa pangalan ng may-ari. Basahin natin ang 43:7 ng Isaias. Pakinggan nyo.
Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian, yaong aking inanyuan, oo, yaong aking ginawa.
Maliwanag po, mga kababayan, sabi ng Diyos, yung tinatawag sa kanyang pangalan, yun ang kanyang kaluwalhatian. Yun ang aking inanyuan. Oo, yaon ang aking ginawa. Yun ang aking nilikha. Kaya nga lahat ng bagay na sa Diyos eh, tinatawag sa pangalan ng Diyos eh. Di ba? Espiritu. Eh kanino? May espiritu ng whiskey. May espiritu ng demonyo. Eh yun sa Diyos. Ang tawag, Espiritu ng Diyos. O, tao. Tao ng demonyo. May tao ng demonyo. Sabi ni Kristo sa 8:44 ng Juan, kayo'y sa inyong amang dyablo. Eh meron namang tao sa Diyos naman. Tao ng Diyos. Nasa 3:17 ng ikalawang Timoteo. Ngayon, anghel ng Diyos. Eh lahat ng sa Diyos eh, sa Diyos tinatawag eh. Tao ng Diyos, Espiritu ng Diyos, anghel ng Diyos, Kristo ng Diyos. Pati si Kristo tinatawag Kristo ng Diyos eh. 9:20, kapatid na Daniel.
At sinabi niya sa kanila, "Datapwat, ano ang sabi ninyo kung sino ako?" At pagsagot ni Pedro ay nagsabi, "Ang Kristo ng Diyos."
O, si Kristo, ang Kristo ng Diyos. Kaya lahat ng sa Diyos tinatawag sa kanyang pangalan. 9:19 ng Daniel.
O Panginoon, dinggin mo. O Panginoon, patawarin mo. O Panginoon, iyong pakinggan at gawin. Huwag mong ipagpaliban, alang-alang sa iyong sarili, O Diyos ko, sapagkat ang iyong bayan at ang iyong mga tao ay tinatawag sa iyong pangalan.
Ang tao ng Diyos, ang bayan ng Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan. Maliwanag, mga kababayan. Kaya pagdating sa iglesia, eh iglesia ng Diyos. Natural naman eh. Iglesia ng Diyos eh. Tao ng Diyos, anghel ng Diyos, Espiritu ng Diyos, Kristo ng Diyos, Iglesia ng Diyos.
Eh pagkatapos eh, iglesia mo eh, Iglesia Wesleyana, Iglesia Luteriana. Ba't nagkaganon? The Wesleyan Church. Ba't sa pangalan ni Wesley mo tinawag? Eh, sabi sa Biblia, ang sa Diyos, tinatawag sa pangalan niya. Ano ngayon na ibig sabihin niya? Eh, Lutheran ka. Huwag kayong magagalit, mga kababayan, no? Nag-aaral tayo lang ng totoo. Ang sa Diyos, tinatawag sa pangalan ng Diyos. Ang iglesia mo, Lutheran Church. Ang iglesia mo, Wesleyan Church. Ang iglesia mo, Four Square Church. Ang iglesia mo, Roman Catholic Church. Asan ang pangalan ng Diyos doon? Oh, huwag kayong magagalit, oh, mga kababayan. Huwag kayong magagalit. Sports lang. Huwag kayong magagalit. Ang pinag-aaralan natin, Biblia. Kung talagang sa Diyos, ay tinatawag yan sa pangalan ng Diyos. Eh parang ikaw, alam mo, pangalan mo, Jose. Anak ni Jose, bahay ni Jose, lupa ni Jose, asawa ni Jose, kalabaw ni Jose, kabayo ni Jose, etc. Pagka yung anak ni Jose, tinawag mong anak ni Juan, masama ibig sabihin no, nasa lisihan si Jose. No? Lahat ng kay Jose, asawa ni Jose, anak ni Jose, bahay ni Jose, bukid ni Jose, kalabaw ni Jose. Eh bakit naman? Sabi ng Diyos, yung tinatawag sa aking pangalan, yun ang aking nilikha sa aking kaluwalhatian, yung aking inanyuan, oo, yung aking ginawa, yun ang tinatawag sa kanyang pangalan. Eh ba't ang iglesia mo tinatawag sa pangalan ni Luther? Ba't naman ang iglesia mo tinatawag sa pangalan ng Roma? Bakit nagkaganon? Eh ang sa Diyos eh tinatawag sa pangalan ng Diyos. Mag-isip lang kayo, mga kababayan.